Hello, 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 hello! Ito na naman ang inyong Lola Makulit. Get ready with me! Sumama ka at magpapaload ako dahil ubos na ang ating internet for today's video. Kinakailangan ko na magpa-load. Alam niyo naman, kapag walang load, walang internet. This is our outfit for today's video. Okay lang ba yan? Medyo lumalamig na, but that's okay. Sa umaga lang naman, pagdating sa hapon is okay na okay ang weather. Ayan, magra-rubber shoes na ang inyong lola. Mabuti na lang at dito lang sa aming ibaba ang pagloloadan ko, hindi malayo-layo. Pero okay lang kung kahit sa sentro, kaya namang lakarin. So, hindi ka, mag-get ready ka na rin. Go, go, go ka na kay Lolang Makulit. Ay, naku, ano ba yan? Ang ating dashboard talaga namang nagki-Christmas color na. Puro pula. Red na red. Okay lang. Basta ako happy pa rin sa pagpo-post. Ina-enjoy-enjoy ko lang naman. Wala tayong magagawa. Ay, kung talagang red is red. Malay mo isang araw maging green din siya, o, di ba? Basta ako continue posting lang. Yes, guys. Ganun lang ang aking ginagawa, guys. Continue posting. Huwag niyong paki-stressin yung sarili niyo. Basta ikaw nag-e-enjoy ka lang. Ganyan lang ang gagawin mo sa iyong pagre-reels. Huwag mo masyadong pagodin at huwag mo masyadong stressin. Oo, ikaw nga, ikaw na nanonood. Huwag kang magpaka-stress. So, i-enjoy mo lang, okay? Ganyan lang naman ang life dito sa mundo ng social media. Kaya, huwag kang magpaka-stress. I-maintain mo ang iyong beauty, ang iyong health. Kaya just enjoy doing what you are doing. Huwag kang mag-expect masyado dito sa social media dahil baka ma-disappoint ka lang, mas lalo kang may stress. Kaya ayan lang, di ba? Ganyan lang yan. O, tignan niyo naman ang outfit ng lola niyo. Pwede na ba yan? Samahan na rin natin malimos sa labas. Baka may kitain tayo. <laughs> Joke lang. Okay, guys. Salamat sa inyong panonood. Mag-ingat din kayo palagi. And please continue watching my reels and my videos. Keep safe everyone. And I love you all, guys. Mag-iingat palagi at sasamahan ng dasal. Bye-bye for now.